Hello, mga people! Ngayong araw nga pala ay papunta kami sa Panorama, isang mall dito sa Saudi. At balita ko nga ay madami ditong branded na store. Kaya tara, samahan niyo akong mamasyal. Pagpasok na pagpasok nga namin ay bumungad na sa amin itong mga imported na chocolate. At syempre dahil tayo ay isang hamak na hampas lupa lamang ay hindi tayo bibili, mag-video-video lang ba day? Para naman may maiyabang ako sa mga friend kong hampas lupa din sa Pinas. Nang akala yata sa akin ay mapera, ay ako'y nakapag-abroad lang ay sarap na daw ng buhay ko. Diyos ko po, ay hindi lang nila alam. Syempre, na charot-charot lang. Tapos ay may nakita naman ako dito sa kabilang side ng mga nuts. Aba, ay pagkakadami naman, wari ko naman ay lahat ng klaseng nuts ay naandito na. Tingnan nyo naman, oh. May almonds, may sunflower seeds, pistachio, walnuts. Aba, ayan, ang dami lang ang kilala ko ay. O, sa mga mahihilig magmani dyan, mamimili lang kayo dito kung maning babad o maning basa. Ay, hindi pala yun, iba pala yun. Ay, wari ko naman, ay pag napadaan ka dito, makakabili ka kahit isang kilo. Nag-escalator na nga lang din pala kami papunta sa second floor. At kami naglakad-lakad muna. Aba, yan, ang hirap naman bagay kami magagapang. Ito nga ang bumungad sa amin. Totoo nga ang chismis, mga ante. Puro branded nga na store ang mga naan dito. Eh, busog na busog na naman ang mga mata ng apat na Pilipiniya. Ay, wari ko naman ay kahit tulog ka na ay nakangiti ka pa. At habang kami nga ay nag-uuli-uli dito ay may nakita ako. Nakita ko nga pala dito yung aking gustong sapatos dito sa Skechers. Bibili nga sana ako kaso ay sabi ko saka na lang. At parang yung aking pera ay ayaw pang magpahugot. Tapos ay nagpunta kami dito sa Adidas. Nakita ko naman itong sambang pambansang sapatos ng Pilipinas. Ay nagmura na ngayon, mga ante. Ay kayo bumili na. Dati kasi ay nasa 1,000 riyal yan. Ay ngayon ay nasa 500 na lang. O ay saan ka pa? Ay 50% off. Ay pagkatapos nga namin mag-window shopping ay nag-akit na ito mga kasama ko. At kami daw ay pupunta na dito sa food court. Ay kami ay kakain muna at para naman pati tiyan ay busog. Ay mahirap naman bagay matalaang ang busog. Kami nga pala ay napadaan din dito sa mga rides at magkalapit lang naman ang food court at saka playground. Nag-order na nga lang din pala sila mama ng Herpy dito sa burger. Ay, baliktad pala. <laughs> Nag-order na nga lang din pala sila mama ng burger dito sa Herpy. Ha? Ano daw? At simula nung dating ko dito sa Saudi ay lagi kami nakain ay sa McDo at sa Kudo ay para naman maiba-iba. Ang burger nga pala dito, mga ante, ay parang sa Burger King din. Grilled. Inihaw ba? Wala lang, share ko lang. Iya, ay wari ko naman sa ngiti ko ngayon ay butiktik na ante yan. Tapos pagkatapos nga namin kumain, ay di kami naglakad-lakad dito at para naman yung kinain namin ay matagtag. Iba't ibang klaseng rides nga din pala ang mga naan dito, mga ante. At wari ko naman pag yung anak mo ay dinala mo dito, iya ay tuwang-tuwa. Hindi nga lang din pala mga bata ang mag enjoy dito, pati mga isip bata ay tingnan niyo naman ito. Oh. Bugs, oh. Bugs. <laughs> Oh, tama't sabi ko na sa inyo, hindi lang ang bata talaga mag enjoy dito. Tapos ay napadaan din kami dito sa kabila. Aba, ayan ang titibay ng mga sikmura ng mga nasakay dito. Ay pag ako ang pinasakay dyan, ay kahit ako upahan mo, ako hindi magasakay-sakay dyan. Ya, tingnan mo naman na ito, nagabaliktaran na eh talaga naman. Ay ako naman ay nasakay din sa rides pero hindi yung ganyan na magabaliktaran. Tapos ay naalala ko nga pala nung kami college ay kami namista sa Lucban. Sa Vikings kami sumakay noon tapos ay pagbaba ko, eh bay, ako talagang hilong-hilo. Hindi kinaya ng powers. Oh, ay ba't naman ikaw ay may suot ng sunglass dyan? Oh, ay wari ko ikaw ay magasukot-sukot lang dyan. At sa tagal-tagal nga namin paglilibot, ay dito lang pala ako makakabili ng blouse sa Zara. Ay sige na, babay na. Itong Levi's ay abalikan ko na lang sa sunod. Babush!